Yan guys, hunting time tayo guys. Yan, ito ang baon natin ngayon, yung tactical PCP na 4 inches lang ang habaan niya. Yan, hunting time tayo. Yung Sunday sana ibigay niyo sa akin. Bigay na ninyo sana sa akin yung Sunday. Eh, nakatira kami. Yan, nandito tayo sa sasakyan. Tira kami ng dalawa. Yan, pipisto kami sa palayan mamaya. Yan, doon tayo magkita-kita. Para doon tayo gumawa ng magandang video. Yan, abangan nyo kami ron at kami babiyahe muna, bibili ako ng Bluetooth. Yan. Update ko kayo mamaya pagka tayo ay nasa hunting site na natin. May nadaanan lang kami, tinira natin. Ito yung baon natin ngayon, 4 inches na receiver, yung nung tactical yung ating dala. Yan. Naka-surrounded na yung panumpit natin. Yan. Discovery na compact yung ating nakalagay. Yan, at tayo babiyahe muna, pupunta kami doon sa bibilhan natin ng Bluetooth para tayo pipisto sa palayan. Guys, hunting time tayo. Nandito ako sa Sirang Kamalig, sa gitna ng palayan. Hunting tayo ngayon. Sana tayo mapagbigyan ngayon. Ayan guys, doon sa mga nagpapagawa sa akin, sana ibigay ninyo sa akin itong Sunday na ito. Huwag na ninyo sana akong i-kuwan ngayon Sunday. Bali, dito muna ako sa Kamalig kasi doon sana ako pupisto sa kabila doon. Sa may malapit sa may poste, may alambre, marami humahapon. Nasa gitna ng palayan. Kaso may nag-aarado. Nag-aararo. Dito muna tayo pupisto. Papahuni muna ako ng uwis or yung tikling. Yan, magbantay-bantay lang muna tayo dito. Yan, ito nga pala ulit yung dala natin. Pakita natin ha. Pakita natin yung baon natin. Ito yung baon natin mga boss. Tactical PCP. 4 inches yung receiver. Yan. Ito nga pala ay ginawa ko para sa anak ko. Yan. Ito yung ating dala. Wala na yan silencer. Naka-surrounded na yan. Ayun, sige mga boss, at i-update ko lang kayo mamaya. Kasi gagamitin ko to sa Bluetooth yung ating cellphone.
Ayan guys, nakadali tayo ng isa. Kukunin natin kasi lilipat tayo ron sa may poste. Tapos na mag-arado yung, tapos na mag-traktor yung kuwan doon, no? Ayun, oh, may dumadapo naman. Ayun, oh. Doon tayo lilipat at nang tayo eh makapwesto na ng maayos. Sige, at tayo eh lilipat muna. Ayan guys, makapisto tayo dito sa bagong taguan natin. Ayan, para yung poste ang babantayan natin, malapit lang to, mga 25 meters lang ito. Tapos magpahuli na rin tayo rito ng ibang ibon para mapakwa natin. Makadali tayo. Sana ay mapagbigyan. Sige guys, tayo titira muna. Ayan. Papahunihin muna natin. Gagamitin ko itong pampahuni. Yung ating pinabibidyo, isa lang kasi itong ating dalang cellphone camera. Guys, dito nakadali tayo ng dalawang ganito. Dalawang, ano bang tawag dito? Hunghong dito sa amin to eh. Ewan ko kung anong tawag dito, dyan sa Tagalog. Ayaw tayong babaan ng tukmo. Kaya ito lang ating nadali. Napalapit natin. Ayan, mag-abang-abang lang tayo ulit dito. Baka mamaya pag uminit, babaan naman tayo ng tukmo kasi basa yung palayan eh. Yan, hindi, pagtiyagaan na lang muna natin ito. Pagtiyagaan lang muna natin itong ganito. Yan, at tayo babantay ulit, papahuni. Pahunihin natin ulit itong cellphone natin. Yan guys, update ko ulit kayo mamaya. Ayan guys, kumakain tayo. Yan yung kuha namin, oh. So, kumakain muna tayo, pahinga muna, tapos mamaya babalik ulit tayo sa hunting. Ayan yung ating laruan, tactical. Yan, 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 yan. Tactical na 4 inches lang yung resida niya. Yan, naka-surround. Surrounded na yung barrel. Panugpik. Yan, kain tayo guys. At para mamaya balik hunting ulit tayo. Ayan. Update ko kayo mamaya pagka nandun na tayo ulit sa hunting site. May sa kotse. Yan guys, lilipat kami ng pwesto. Lilipat kami ng pwesto. Dito kami sa kabila namang bayan.
Kasama ko yung aking helper, yung aking driver. Lipat tayo. Doon sa aming pinistuhan, marami sana problema. May nag-aarado. May nagbuka ng traktura. Lipat kami, hanap kami ng magandang pwesto. Yan. Libang-libang lang tayo. Yung linggo, ito talaga yung hobby natin, yung paghunting. Bago tayo napunta sa paggawa ng airgun, yung ating dating vlog ay puro hunting. Kaya ayan, siguro yung linggo talagang kahit anong rush ng ating trabaho, pero yung linggo sigurado hihingin ko na yun sa inyo pang may balik natin yung ating hobby. Kasi tagal na rin ako hindi nakakapag-hunting. Nung nakaraan, nakapag-hunting pala tayo nung nakaraan. Yun. Tapos ngayon lang ulit. Siguro tuwing Sunday na mag-hunting na tayo kahit rush yung trabaho natin. Ay hingin ko na yun sa inyo. Yan, hanggang dito na lang at mamaya ulit lilipat tayo muna sa kabilang site. Ayan guys, lumipat tayo ng pwesto dito nga. So bali ngayon lilipat naman tayo kasi ayaw na lumapit. Lilipat ulit tayo. Eh nakadali naman tayo kahit papaano. May isa pa ron, nakadali tayo, pula. Tapos may tukmo yung bulik. Dalawa sana yung bulik. Problema hindi ko nakita kasi bumagsak doon sa sukal. Hindi natin makita. Yan, nahanap naman tayo ulit ng panibagong pwesto. Kunin natin yung natira natin doon. Guys, kunin natin. Ayan o. Dalawa sana. Problema hindi natin nakita yung isa. Sige lang. Okay lang yan. Kunin din natin yung Bluetooth natin. Ayun, ayun yung Bluetooth. Bluetooth speaker. Ayun, naghahanap tayo dito. Naghahanap tayo dito mga boss. Marami sana kaso ayaw lumapit. Tapos lapta sila.
Sige mga boss, update ko kayo mamaya. At ay maghahanap ng mapupwestuhan dito. Maganda sana roon, no? Pag mainit siguro ang panahon, maganda doon sa may pinistuhan ko. Nadaanan lang kasi namin yan eh. Hindi naman to talaga yung main target natin. Hanap tayo dito. May gilid ng palayan. Gilid ng palayan. Kaya update ko kayo mga boss mamaya. Ayan guys, nakadagdag na naman tayo. Bulik. Bulik na tukmo. Kadagdag naman tayo na isa. Muntik ako pa hindi makuha. Makuha kasi masukal. Ayun, hanap ulit tayo. Hanap ulit tayo. Ayan guys. Magpapahuni tayo roon ng kung ano, ng hunghong. Papalapit tayo. Subukan natin magpalapit. Ay, lalagay natin yung Bluetooth natin. Sayang wala tayong side cam. Hindi tayo nakapagdala ng side cam. Ayan. Lalagay natin dito yung speaker natin. Oh. Dito natin ilalagay yung speaker. Dito natin ilalagay yung speaker natin. Ayan. Baka may lumapit na tikling or honghong. Sige, balik tayo doon sa pisto natin. Lipat naman kami mga boss. Ayun, may kuha naman kami. Meron pa dun sa sasakyan. Nakakarami na tayo. Hindi na tayo lugi. Lilipat naman tayo ng pwesto. Ang dala nung helper ko yung isang unit natin. Supot na. Ito no. Dami na tayong adubuhin. Ton. Ayun o, sa mga wire oh, dami. Krokokokay.
Kami lilipat. Ayan yung ating service ha. Lilipat tayo, lilipat. Ayun mga boss, nakauwi na tayo. Yan yung ating kuha, oh. Ayan. Kahit papaano ay nakadali naman tayo. Ayan, oh. Ito yung aking ginamit. Ayan. Tapos yun yung gamit nung aking helper. Ayan, oh. Kahit papaano naman ay nakadali tayo. Kaya, teka lang ha. Ayan guys, oh. Ayan. Bali apat na hunghong. Ayan. Apat na hunghong. Tapos ito. Ayan. Yan yung nadali natin. <clears throat> Kaya kahit papaano ay pinagbigyan tayo mga boss. Bali, adubuhin natin itong kuwan, adubuhin natin yan sa gata. Itong hunghong. Ayan. Adubuhin natin yan sa gata. Tapos ito, pang deep fry. Ayan. Ito yung gamit natin. Ako yung gumamit nito. Yan ay 4 inches lang yung receiver niyan mga boss. Ayan. Naka fiber yung carbon fiber yung tank. Ayan. <clears throat> Tayo ay hanggang dito na lang tayo. Ayan. Doon sa mga gusto magpa-shoutout, yan, message lang kayo dyan at nang ma-shoutout kayo. Yan, ito mga boss, wala tayong gamit na side cam dito kaya hindi natin napakita yung mga patama natin dito. Kasi yung side cam ko ay nagiba, nasira yung holder nung para doon sa camera. Ayan. Sa susunod siguro pag naghunting tayo, gagamit na tayo ng side cam. Ayan. At shout out sa lahat ng mga subscriber ko, sa mga viewers. Ayan. Kita-kita ulit tayo sa susunod na video mga boss.